Hello po. Ito, order na tayo.
Sige nga, tignan mo.
Hindi ko alam kung anong kan kakainin dito.
Wala na tayo.
Ano ba itong mga to? Ayan.
Ba't yun kasi? Saan ko ito yung ano? Mamaya mo na kasi ano rin naman.
Tapos,
Pakita mo yung size mo, yung ulo mo.
ito pa. Ayan.
Kaya ano yung inaano mo, sinabi na tingnan mo muna kung pagtignan mo. O, ayan na, okay ka na dyan. Oo.
Ayan.
Sige na, magsiseparate na ako. Sabi ko, huwag mo lang naman kailangan tignan. Titignan mo na agad yung ano eh. Mamaya pa yun, so bayaran pa yun eh.
Hindi ko po alam yung kwan, yung orderin.
Hindi, di ako hiwalay.
Sila na lang mag-order ng kwan.
Ano ko, hiwalay, eh ano to? Kung magpapalit tayo telepono.
Eh, sa dulo pa naman yung hihingi eh.
O sige, di doon ka na.
Ayun. Sila na umorder kasi hindi ko alam.
seventy-nine o seventy-five?
Bahala sila basta sa akin.
seventy-nine.
Masarap. Yun na lang. Mamaya ulit.
Corn broccoli, curry corn mushroom.
Yun. May order na.
At saka Tennessee sauce.
Ah, okay. Drink siya pa
Anong drinks? Iced tea.
Ice tea na lang.
Oo, isa lang.
Isa lang.
No ice.
Thank you po.
Thank you.
Ayan.
Ingat ka lang. Ingat pala kayo.
Okay.
Ito yung order natin. Eh, si Kuya ano,
Okay lang ba? Dito na lang siya? Dito ka?
dalawang bill. Pinaghiwalay kami pero nung dumating si Kuya, pinagsama-sama kami. Yo! Yun ang maganda.
Panghapon pa pala kasi yun eh. May
Ayun, antayin na lang natin yung kakainin natin. Mamaya ulit. Ah, ayaw pa rin nilang pakita sa ako eh, sa video. Oh. Yeah. Yeah. Tapos yung isa, yun. Kaya nahiya pa rin sila. Pero sa susunod ko niyan, papakita na yung mukha. Tapos interviewin natin. Mamaya ulit, update ulit.